Majority daw ng mga musikero dito sa buong Pilipinas ay kumikita lang ng below 20,000 pesos. Naniniwala ba kayo dito? Ako po, naniniwala ko kasi personal kong naranasan yan. Pero bago kayo malungkot at mawala ng pag-asa, sasabihin ko sa inyo kung ano ba ang problema and ano yung possible na solusyon. Okay, real talk lang po tayo ha. Hindi ko sinisira yung mga art nyo. Ang goal po natin is, bakit ba 20,000 peso lang? Bakit hindi natin kayang pataasin ba yun? Okay, pag ikaw po ay nasa music industry, especially dito sa Pilipinas, ikaw po, ang tawag sa iyo ay isa kang freelancer. So ano ba ang freelancer? Ang freelancer is hindi ka hawak ng any korporasyon. May sarili ka, sarili hawak mo ang oras mo. Kumbaga, para kang may sarili kang negosyo. Business mo yung service mo as a musician. So ano kailangan mo gawin? Mag-marketing ka. I-market mo yung sarili mo. Huwag kang mahiya. Ito yung cellphone mo, pakita mo na ito yung skills mo, share mo yung mga latest na composition mo, share mo kung saan ka tumutugtog. Sa ganung paraan is makikilala ka at malalaman ng tao, ng mga kliyente o ng mga other musicians na ito yung ginagawa mo. Okay, number 2 is ayusin natin yung serbisyo natin. Especially doon sa mga laging nalilate. Huwag na tayo malilate kasi nakaka-stress yan sa kliyente at dun sa mga kumukuha sa inyo. So, okay, number 3 is palawakin pa natin yung scope ng mga services natin. For example, tumutugtog ka, bakit hindi ka magturo? Yung tinutugtog mo, bakit hindi ka magbenta nung ginagamit? Lawakan mo yung scope, yung genre mo. So, ang goal kasi natin dito is palawakin yung market. Pag malaki ang market mo, mas maraming kukuha sa'yo and mas maraming makukuha trabaho or pera.